Ito ang mainit na balita na dapat malaman at mapanood ng taong bayan at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na tila ayaw ipalabas ng bayarang media.
Matapos ang pananahimik, former Chief of the Philippine National Police na si Guillermo Eleazar, tila binasag na rin ang katahimikan at tahasang nagsalita. Di man pinangalanan, ngunit datapwat sapul sa katotohanan at tila napahiya ang ilang mga buhayang kongresista sa Kamara at ang kasalukuyang gobyerno na tila pilit idinadawit di umano ang dating Pangulong Duterte sa madugong kampanya kontra droga.
Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag din kalimutang mag-like para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bago naming mga upload.
Kamakailan nga lamang, hinimok ng kasalukuyang hepe ng PNP na si Police General Romel Marbel ang mga dating hepe ng PNP na linawin ang kanilang mga tungkulin sa drug war ng Administrasyong Duterte. Ito'y kasunod ng pagbigay pahayag ng dating pulis at PCSO General Manager Royina Garma ng di umano'y sistema ng pagbabayad at pabuya para sa pagtumba sa mga sospek ng droga noon ng war on drug ng Administrasyong Duterte. Sa kanyang naging affidavit, iginiit ni Garma na sina Senator Christopher Bong Go at dating National Police Commission NAPOLCOM Edilberto Leonardo di umano ay kasama sa pagpapatupad ng kampanya. Ngunit dating PNP Chief Guillermo Eleazar nagsalita na at tila sinampal ng katotohanan ng Quad Committee ng Kongreso at si Garma matapos sabihin nito sa isang pahayag na wala siyang natanggap na anumang utos hinggil sa di umano'y reward system para sa anti-illegal drug operation sa kanyang naging panunungkulan sa organisasyon ng pulisya. At sa paggunita nito sa isang pahayag sa 6 na buwang panungkulan bilang Chief PNP noon, kumpiyansa itong hindi sumailalim sa briefing o nakatanggap ng anumang tagubilin mula sa sinuman tungkol sa sistema ng pabuya, pagsasagawa ng mga operasyon laban sa ipinagbabawal na gamot. Dagdag pa nga nito na ang tanging tagubilin na natanggap nito kay dating Pangulong Duterte ay gawin ang tama at legal. Kung ating matatandaan, si Guillermo Eleazar ay nagsilbi bilang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas mula Mayo hanggang November 2021 sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte at tumakbo din ito bilang senador noong 2022 sa ilalim naman ng senatorial ticket ni Lacson at Sotto na nakatuon ang kanyang plataporma sa pagpapabuti ng kapayapaan at kaayusan at sitwasyon ng seguridad ng Pilipinas. Kaya ayon sa ilan sa ating mga kababayan, imposible di umanong hindi ito magsabi ng totoo na walang nangyaring reward system para sa anti-illegal drug operation ng Administrasyong Duterte panahon ng kanyang panunungkulan.
Bilang PNP chief dahil bukod sa kilala itong matapat at matapang na PNP chief ay hindi rin ito naging kaalyado ng Duterte administration. Matapos lumabas ang balitang ito ay hindi naman mapigilan ng taong bayan na magkomento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila. Ayan na, nagsalita, tumistigo na mismo ang dating PNP chief na si Eleazar. Basag kayo lahat ngayon. Mahiya naman kayo, galing na mismo kay Eleazar na walang reward system na nangyayari sa panahon ng dating Pangulo. Ihinto na ninyo yung walang kwentang hearing na yan. Nasayang lang ang pera at tax ng taong bayan. Hindi yan ang pangunahing problema ng bayan, kundi mas lumala pa ang mahal na mga bilihin at kakulangan sa trabaho, mababang pasahod. Mabuti na lang may dating PNP Chief Eleazar tayo. Nabulabog tuloy kayong lahat, mga buaya kayo dyan sa House of Crocs. Kahit anong paninira sa mga Duterte, solid Duterte pa rin ang taong bayan. Mga Duterte lang ang may malasakit at pagmamahal sa bayan. Napatunayan na kung paano magtrabaho ang mga Duterte. God bless the Duterte. Salamat, Lord. Marami pa rin nanindigan para sa katotohanan na naging opisyalis ng bansa. I salute you, Sir Eleazar. Yan si PNP Eleazar. Gaya rin yan ni Cong Marcoleta. May paninindigan at may prinsipyo. Sila ang kailangan ng bansa natin. Tapat, maaasahan ng mamamayan at may malasakit sa bansa.
Mga ka-DZAR, ikaw po ba ay mahilig mag-shopping sa online? Ikaw ba ay naghahanap ng murang school supplies o mga gamit sa bahay? Ito, kompleto po tayo dyan sa inyong mga pangangailangan. Okay, tutok lang. Ang kailangan nyong gawin ay tumutok sa ating live from 7 p.m. to 11 p.m. sa ating TikTok shop, sa ating Shopee shop. Okay? Marami po ditong mga kaabang-abang na pinakamalaking discount at may free shipping pa. Yes, mga ka-DZAR, totoo yan. Ang ating pa-live exclusive promo. Yes, maabil nyo yan sa ating live only. Kaya tutok na dito sa ating shop.